Hello guys, good morning, maayong buntag sa tanan. Good morning, good morning, good morning Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, so muli nagbabalik po si Boss Thor para po sa araw ngayon ng Lunes, Monday mga boss, no? Sa ating mga probables dito po sa Swertres Lotto. Okay mga boss, so dito po sa ating whiteboard, muna siya ang resulta po sa 3D Lotto National. So 628. So mayroon akong binigyan ito ng pamintin at sana natayaan po ng ating binigyan nito guys, si Fatima, no? Mega love shout out. Sana natayaan po niya yung 628 natin sa Rumble, no? Kasi exclusive po lang ito sa kanya binigay. At syempre naman itong ating 628 mga boss is ano to? Birth month code po ito ng Sagittarius. Okay? So sa nag-maintain nito mga boss sa inyong mga birthday code, ito po ay Sagittarius, no? So ito po yung numero po ng inyong code sa birthday, no? Kung ikaw ay pinanganak ng Sagittarius, ito po yung linagay ko po doon sa inyong birth month code. So hopefully na natayaan din po ito sa nag-maintain ng 628 mga boss. Okay, so 5 PM draw is 499. Dito naman sa 327 mga boss, binigay ko po ito ng isang araw. So na-delayed tayo dito. Delay. Sayang ito, delay tayo dito mga boss, oh. Okay, so yan mga boss ang panitabo kahapon, no, sa July 21. So recap result lang po tayo ha. Nag-recap result ni recap result. So muna yung July 21, 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. Okay, so tuloy po tayo ngayon araw po ng Lunes. Mga boss, ngayon lang tayo nakapag-vlog dahil busy po tayo. Hindi tayo nakapag-upload ng madaling araw sa ating YouTube channel. So ngayon lang talaga, ngayon lang mismo, no? Oras is 8:30 AM na po ng umaga mga boss. Okay? So congrats sa nakadaog nitong 628 mga boss. Birth month code po ito ha, Sagittarius. At dito delayed, sana hopefully may nakataya nitong 327 kasi na-delay lang po ito natin na combination. So proceed tayo mga boss sa ating mga guide today sa araw po ng Lunes. Pakikuha na po ng inyong mga ballpen at papel dyan. So ang ating guide, Guide number at ang ating best number. So ang atong guide mga boss, so kusog ning atong guide ngayon araw po ng Lunes. So possible ngayon mag 7, 0, 9 at 5. So yan po ang ating guide. Ang atong best number dito naman is 5 at 0. Best number na 5 at 0. So meron tayong 2 combi syndicate. Okay, so meron tayong dalawang kombi sa ating pa-slide syndicate. So meron tayong 1, 0, 8. Okay, so kusog ni mga boss sa STL Swertres, no? Visayas at Mindanao. So kusog ning 108 at 172. So kaning 172 kusog ni sa national 172. So all nation siya ning mga atong dalawang syndicate. Last two na to. Okay, so last two, 08, 01, 18, 72, 12, at 71. So muna siya tong last two. Abayan sa 3D National. Basta kusog ni sa STL mga boss. Kung sa 3D, kayo na pong bahala kung tayaan pa ninyo ni sa 3D National. So ito sa 3D, kusog ni sa 3D. Okay, so next tayo mga boss. Dito tayo sa ating doubles. Okay, sa ganahan sa doubles. 2 doubles. O, man siya tong doubles. Duha lang ni mga boss. 500. 500. At 5, 5, 0. Okay, so target rumble niya. So tatlong bali lang ni mga boss. Tatlong baliktad lang tong 500 at 550. So para hindi na kayo mano nito, pwede rumble, doble ang rumble nito mga boss, no? Doble 1-5. So muna siya tong doubles, ganahan sa doubles na to. So nindot ni mga boss, 2 PM, 5 PM at 9 PM. So kusog ni sa national mga boss, no? Kusog ni sa 3D Lotto National kaning 500 at 550. Pwede rin po ito sa STL, STL Visayas at STL Mindanao. Basta sa ako ha, kusog ni sa National 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. All draw gyapon ha, all draw. So next tayo mga boss, dito tayo sa atuang special at pabonus. Pakisulat po at pakikopya ng ating best 2 doubles. Okay? So laban lang tayo, baka makagrasya ta. Today sa araw ng Lunes. Aboy na manuman natin ang Lunes special. Sa special mga boss, meron akong 3 kombi. Kasi ako ni 50 all, no? 50 all ang akong best. Akong best dito is 50 all. So, first kombi, meron tayong 5, 9, 0. 590. Second, 5, 7, 0. At ang ating panghuli is 250. 250. Okay. So, dito mga boss, nag 50 all in po ako dito sa atuang special. Okay, so nindot ni mga boss alas 2, no? Pang on the spot. Alas 2 po natin yan. Nindot ni sa 2 PM. Okay, 50 all in. Best ni 2 PM at 9 PM.
Okay? So, gwapo ni mga boss kaning 570 at 590, 250, 2 PM pound the spot, no? So, if ever pag hindi po siya maglabas, balik ka lang sa alas 9, no? 2 to 9 PM ang akong nindot dyan tayaan. Okay, so last 2 na lang ninyo ni mga boss ha. Last 2 eh. Ang last 2 natin dito is 90, 90, 95, 50, 70, 50, at 75. Same dito, 50, 52, at 20. So, muna siya itong last 2. Yan ha. 9, 52, 20. Okay? Okay, so next tayo. Dito po tayo sa atuang pabonus. Last final combi po natin. So, nindot ni mga boss ha, sa national. Pero kung naamoy STL po sa inyong mga lugar, Lapu-Lapu, no? Visayas, Cebu at Mindanao, pwede rin ito mga boss ang ating 590, 570 at 250 mga boss ha. Okay, so pilian lang ninyo mga boss kasi nag 50 all in po ako dito. Yan po yung aking best 3 combination sa 50 all in. Dito tayo. Sa pabonus naman, meron tayong dalawang kombi lang. Dalawang kombi tayo sa pabonus. So, pili lang ninyo mga boss ha. It's either special or pabonus. Siyempre may syndicate kombi tayo. So dalawa lang po ito. Meron akong 7, 4, 0. Okay. So second combination, 4, 1, 0. So naglabas na ito sa STL. So pwede po ninyo ni mga boss balikon, no, sa 3D Lotto National. Okay. So best nato ni mga boss sa 2 PM. 2 PM og 5 PM. Oh, mani siya ha. 2 PM at 5 PM. Itong ating 740 at 410. Pero all draw gyapon ni siya mga boss. All draw. All draw. All nation. Lagay ko dito all nation.
Basta sa ako, anindot lang ni sa alas 2, alas 5. So last two nito mga boss, 40, 70, 47. So 10, 40 at 14. So yan po yung ating mga last two. So last two na lang ninyo. At huwag kalimutan magdepensa ng Rambolito. Okay mga boss, so yan po ang ating overall na mga combination ngayon araw po ng Lunes. Okay, so bago tayo magtapos dito po sa atuwang video mga boss, so pwede po ninyo ako mga boss bisitahin sa atuwang Facebook page mga boss, no? Meron naman tayong YouTube channel. So sa atuwang Facebook page, Boss Thor. Natay page mga boss ha. Kasi minsan dito po tayo nagla-live mga boss. Boss, pwede po ninyo ako mga boss sundan at i-follow nyo po ako dito. Kasi minsan YouTube muna at Facebook. So kalimitan kasi pag mga pahabol, dito ako sa Facebook page natin nagla-live. Okay, so sa overall nating combination dito sa atuwang YouTube mga boss. So pwede po ninyo ako i-follow po dyan. Okay, so yan po, search lang ninyo. Okay, so yun lang po mga boss. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan patamsak ng ating video. Palike naman po at siyempre pwede po natin ito i-share, ibahagi itong ating mga numero sa ating mga kaibigan. So good luck mga boss. Hopefully na makachamba ta today, makajackpot ta on the spot target natin, no, ang Swertres Lotto National. So claim 8 mga boss.